Hindi ito pinag-isipan, hindi ito pinaghandaan, at hindi tinanong man lang o pinakinggan yung sektor mismo ng PUV bago ito pinatupad sa nakaraang administrasyon. Sa madalit salita, binraso lamang naman po ito eh. Nung ako'y gobernador, pinatupad to. Noong mga panahong yon, 2019 to 2022. Tinutulan ko po ito. Hindi ko pinapasok ang DOTR sa modernization nila sa aming lalawigan ng Sorsogon. At nung pinapuntahan ako ng USEC ng DOTR nung panahong yon na gobernador ako, ang tinuro ko ay yung panahong yon, Mayor Sara Duterte na anak ni Pangulong Duterte na nagsabi na hindi raw niya yung papayagan sa Davao. Sabi ko, kumbinsihin niyo muna yung anak bago kayo magpunta sa akin. Kasi kahit si then Mayor, now Vice President Sara, ay tutol po dito nung siya'y mayor. Parang pagtutol ko nung gobernador ako. Huwag na natin ulit-ulitin. 2.5 million yung pinakamura. Lahat ngayon sira na. Puro gawang China at gawang Russia. Ba't hindi tinutukan at binigyan ng pansin yung mga gawang Pilipino mismo? Nakalikha pa ng trabaho at hindi pa nabura yung kultura, tradisyon at kasaysayan na nasa likod ng ating PUV. Yung mga kwadradong parang minibus na binebenta ng DOTR sa nagdaang administrasyon, hanggang ngayon. Sa totoo lang, walang kaamor-amor sa akin eh. At sa totoo lang din, kasaysayan din namin, ginamit ng kooperatiba, Mr. Chairman, gumastos ng humigit kumulang 300 milyon yung isang kooperatiba namin sa Sorsogon, sumugal. Sa mahigit kumulang 40 yata o 50 minibus na binili nila, mga 8 na lang ang tumatakbo ngayon. Pinagkahuyan na rin yung mga nasira. Kulang nga ng paghahanda. At bilang panghuling punto, Mr. Chairman, sa halagang 2.5 million kada isa, saan naman kukuha ng pambayad nun yung operator o yung driver? Kahit anong computation ang gawin ninyo para mabayaran yung buwanang hulog sa isang PUV na 2.53 million ng halaga, kahit magkandakuba yung driver, kulang po ang 24 na oras ng pamamasada para mabayaran yon na may kita pa rin yung operator at yung driver. Ang solusyon dito, Mr. Chairman, sa panig naman ng ating gobyerno, mulat mula ang solusyon naman dito, pinansyal eh. Paano nyo mabibigyan ng sapat na kakayahan ang PUV, driver at operator para mabili itong sinasabi nyong malinis, moderno, mas maayos at mas maganda? Hanggat hindi po sapat ang financing, kahit anong puwersa nyo na magkooperatiba yan, para lamang makabili ng mga sinusubo ninyong galing China at galing Russia, eh hindi po talaga uubra eh. At isa pa po, saan na napunta yung tradisyon, kasaysayan at kultura natin kaugnay sa jeep?
Hanggang ngayon po yung mga ambassador natin, pati po ako bilang Senate President ngayon, yung ibang mga senador natin at kongresista, ang pinapamigay po ay yung simbolo pa rin ng jeepney hanggang ngayon eh, dahil parte na ito ng kultura at kasaysayan ng ating bansa. Isang ganun, buburahin nyo. Sino kayo? At sino nagsabing may kapangyarihan kayo burahin nyo ng ganun-ganun na lamang? Kaya pinapanukala ko, Mr. Chairman, buo ang paniniwala ko na mayoriya ng mga senador ay sumusuporta sa pagsuspinde ng modernization program na ito. Kaya imbis na panukalang batas o dagdag dito, makakapagpasa tayo agad ng resolusyon expressing the sense of the Senate na hinihiling at pinapanawagan sa Pangulo na ito'y pansamantala munang suspindihin hanggat hindi nasasagot lahat ng mga katanungan, lahat ng problema, at lahat ng kwestyong pinansyal kaugnay ng modernisasyong ito. Buo ang pag-asa ko, Mr. President. Dahil na rin sa mga naging posisyon ng Pangulo sa kanyang SONA, partikular kaugnay ng POGO, may isang bagay na pinakita si Pangulong Marcos kahapon. Siya'y nakikinig at siya'y sensitibo sa pulso at opinyon ng ating mga kababayan. At bilang inyong mga kinatawan sa Senado, sa pangunguna ni Chairman Raffy Tulfo, paparinig natin at ihahatid natin sa kanya yung pulso, pananaw at posisyon ng mas nakararami nating kababayan na ipagpaliban muna ito. At sana dinggin niya tulad na naging posisyon din ng Senado sa POGO, yung ating posisyon kaugnay nito nang hindi na kailangan intayin pa yung susunod na SONA. Kasi kaisa niyo ako, Mr. Chairman, at suportado ko ang posisyong yan kung inyong ihahain ng resolusyon kahit po sa darating na linggo. Yan ay resolusyon lamang naman po. Kapag ka makakuha tayo ng mayoriyang pirma, tutulungan ko kayo makakuha ng mayoriyang pirma. Agad naming maipapasa ang panawagang ito ngayon o sa darating po na linggo.
Maraming maraming salamat, Senate President Chiz Escudero.
Thank you, Mr. Chairman. Salamat po sa inyong lahat.
Yes, definitely, absolutely. Ako po ay magpahain ng resolusyon para suspindihin po itong PUV Modernization Program and susuporta naman po ako ng mga kasama ko sa Senado, majority, and even the Senate President, then so be it. Suspendido muna.